Nakakahanap tayo ng pamilya sa ibang tao, sa ibang bahay, sa ibang lugar. Sa pinakamalayong lugar na kahit di natin kadugo, di natin kapitbahay, di ba? Kasi minsan yung totoong kasama natin sa bahay, di natin maramdaman ng pamilya. Yung kapitbahay natin, di natin maramdaman yung pagiging malapit natin sa isa't isa. Pero yung mga tao nasa malalayo, kahit anong distansya, kumo-connect sila sa atin eh. And it gives us that strong sense of
Lang po.
Kaya pala kanina sinasabi mas gustong mag-open sa ibang tao.
Opo.
Parang gano'n ano?
<chuckles> Yes.
Kasi wala siyang kasama sa bahay na mapagbubuksan ng damdamin niya eh.
Oo. Correct. Mm.
Mm, So, gets. Okay. Anong nangyari? Ilang years kayo ulit ng boyfriend mo?
Seven years po.
Naplano niyo bang ano na pag-uusapan niya yung gusto ko na talaga ikaw makasama ko sa habang buhay hanggang tumanda, magkaroon tayo talaga ng pamilya, mga anak, na pag-uusapan niyo yun?
Na, hindi po namin masyado napapag-usapan pero sure po kami.
Na kayo na.
Sure po kami na kami na. Hindi na po kailangan, opo, dama na po, hindi na po kailangan pag-usapan na tatanungin ko ba siya kung ako na ba, ako, ako na ba hanggang ano.
Dama, dama mo. Mm.